Hi guys. This is Pasyalan sa Japan. Ipapasyal ko kayo. Ayan na guys, nandito na kami sa Lake Kawaguchi na hindi namin alam kung saan kami magpunta. Ayan po yung mga guest ko, guys. Ayan, from Africa and from Jamaica. <laughs> Char! And from Philippines, Charot! <laughs> Ay, ang dami palang mga food. Oh, ayan, Jeep, oh, mochi. Ayan, that is the ano, guys. We are here at Lake Kawaguchi. This is Lake Kawaguchi. A lot of people, guys. Oh. Parang nagutom ako, oy. Doon muna tayo. Doon tayo, doon muna tayo sa ano. Para makakuha tayo ng mga views. Ayan guys, the weather is very hot. <laughs> This is my friend from Philippines.
Hello.
Say hey, Mitch. And ano nga yung ano mo? Ano yung Please follow her YT YouTube channel, Michelle Gorgeous, and Facebook page, Chelsea.
Gorgeous. Chelsea.
Ayan. This is our second time, guys, na nagkita kami.
Yes.
But we feel like home. Char!
Basta Bisaya.
Bisaya, go na go!
Uwi na kami, guys, kasi our time is unlimited. Char! Is limited pala.
Pupunta pa kami ng ano,
Pupunta pa kami ng going somewhere.
Sapporo.
Pupunta pa kami ng Sapporo. Uy, nasaan na si ano? Ah, dyan ka lang. Dito lang kami. Ito po yung bus waiting area, guys, going to Kawaguchi Station. Ayan. Kailangan pumila ka lang. Ayan. Yung bus dito, guys, from Kawaguchi Station, bus, every 15 minutes, mayroon silang bus na darating. So, maybe mga before 1, may bus na dito. Nasa langit na po ba kami? Ah, wala pa pala. Nasa ano pa lang kayo sa Japan.
Man, ate, Pasyalan ang journey mo dito sa pagpunta natin dito sa ano,
Ayan, guys. My journey is looks like happy.
Happy.
I'm happy because makaano lang naman ako, makapasyal pag mayroon kayo, yung mga kaibigan ko. Kasi pag walang mga kaibigan, guys, nagtatrabaho lang talaga ako.
Diba? Break mo.
Ayan.
Break mo for the
Kaya kayo naman, anong masasabi niyo sa aking tour?
Tour, pagka-tour guide.
Napaka ano ni ate.
<laughs>
Ang ganda, ate.
Napaka-hospitable ni ate.
Thank you so much sa lahat.
Pasyalan.
Kung wala ka, ano, hindi namin masyadong, syempre mas enjoy kapag nandyan ka kaysa yung kami lang, di ba?
Oh. Thank you. How about you, miss?
Napaka-hospitable ni ate. So, first time naming nag-meet pero parang ilang years na kami magkakilala. Ganun.
Ganun. Kaya ayan, guys.
Kaya PM niyo siya, guys. DM niyo siya.
Uy, wag kayo mag-PM lahat sa akin, ha? Hindi ko kayo kaya. <laughs> Char.
Oh.
PM niyo siya para sa ano idea lang.
Ate, explain mo nga yung ano, yung kung gaano ka-importante yung ano dito, yung time dito sa mga sa Japan.
Guys, importante talaga ang time. Kung ano ang time na oras ng bus nyo, kailangan on time kayo or before.
Mm.
Kailangan 5 minutes or 10 minutes before the time ng pag-alis nyo, ando na kayo.
Oh.
Kasi yung mga bus dito, train dito, hindi po kayo antayin. Kung malate man kayo ng 1 minute, 2 minutes, wala. Wala na, babush na.
Babush na.
Oh. Kailangan, oh, sorry. Kaya guys, I hope you enjoy my video vlog. Thank you. Bye-bye. Char!